Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Bagong pet crocodile ipinakilala ni Edu Manzano. Mga netizen nagbigay ng iba't ibang interpretasyon. Cancer patient na nagpapa-edit ng portrait para sa sariling burol, bumasag sa puso ng netizens. Pagliligtas ng isang aso sa kuting na nasa bahagi ng kalsada, kinaantigan online. Aspin na namatang sumusunod sa amo niyang pari sa isang misa, pinusuan ng netizens. Replika ng iconic door, couch, kitchen set ng American sitcom na Friends dadalhin sa Pinas. Abogado nakapangalan ang Meta CEO na si Mark Zuckerberg, kinasuhan ng Facebook sa paulit-ulit na pagsuspend ng kanyang account. At pekeng dentista arestado dahil sa paggamit ng superglue para idikit ang veneer sa ngipin ng isang pasyente. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maring kapulutan din ng aral kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa na DZRH TV, ito ang TNVS, Trending and Viral Show, nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyung pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa unang kwentong bumandera sa social media, muling naging usap-usapan online ng aktor at TV host na si Edu Manzano matapos mag-post ng larawan kung saan hawak nito ang isang buwaya na may korona at tinawag itong Bombardino Crocodilo, hango sa isang TikTok meme ng buwaya na pinagsama sa bomber plane. Marami ang nagbigay ng sariling interpretasyon. Karamihan ay tumutukoy sa issue ng korupsyon sa flood control projects. Ang naturang post sa report ni Millie Borja.
Muling umani ng atensyon online ng aktor at TV host na si Edu Manzano matapos mag-post ng larawan kung saan hawak niya ang isang buwaya na may korona sa ulo at tinawag itong Bombardino Crocodilo. Ang nasabing post ay umabot sa higit 60,000 reactions, 1,800 shares at 1,600 comments sa Facebook. Ang Bombardino Crocodilo ay hango sa isang internet meme na pinaghalong buwaya at bomber plane na nagmula sa TikTok noong unang bahagi ng 2025. Marami ang nagbigay ng interpretasyon sa post ni Edu na kinwestiyon umano ang mga isyu ng korupsyon sa gobyerno, partikular na sa kontrata ng flood control projects. Pet ng buong Pilipinas, komento ng isang netizen, habang ang iba naman ay nagsabing dapat ipakain ng krokodilo sa mga tiwaling politiko at kontraktor. Ang post ni Manzano ay sumabay din sa pagdadala ni Senator Imee Marcos ng isang buhaya-shaped bag sa Senado noong Martes na umani ng puna mula sa kapwa nito senador na si Migz Zubiri. "Nakahuli ako ng isa," birong sagot ni Marcos sa isang panayam, sabay bigkas ng lahat ng buhaya dapat makulong. Sa Pilipinas, madalas na itinuturing na buhaya ang mga tiwaling politiko, isang mapanlait na tawag, na katumbas ng kasakiman at panlilinlang. Para sa DZRH TV, ito si Billy Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, isang munting hiling ang bumasag sa katahimikan at tumunaw sa puso ng isang social media community kamakailan. Ang hiling kasi ng netizen na si Shell, isang disenteng picture edit na gagamitin sa kanyang magiging burol sa oras na tuluyan itong madaig ng cancer. Ang madamdaming request na pumukaw sa atensyon ng netizens. Balikan sa ulat na ito. Sa marumi, mapanghusga at masalimuot na mundo ng social media, nakahanap ng libo-libong kakampi ang cancer patient na si Shell. Sa kanyang Facebook post sa isang online editing community, humiling ito ng simple at malinis na edit ng kanyang portrait, kalakip ang isang group wedding photo kung saan ito kasali. Pero ang hiling na ito, hindi para sa kanya, kundi para sa kanyang pamilya dahil nakatakdaan niya itong gamitin para sa kanya ring burol, sakaling tuluyan na itong madaig ng cancer. Mabilis namang nagkapit-bisig ang netizens upang tuparin ang munting hiling ni Shell. Iba't iba man ang edit, bawat isa ay may kalakip na panalangin. Ang hindi niya ito magamit dahil agad itong gagaling. Ayon kay Shell, ayaw na nitong mahirapan pa ang kanyang mga kaanak sa paghahanap ng picture sa oras na dumating ang kanilang kinatatakot. Dagdag pa nito, 3 taon na itong nakikipagpatintero sa cancer at sa bawat araw na lumilipas ay para bang pinarurusahan lamang ito. Humingi rin ito ng paunawa sa kanyang kakaibang hiling dahil maski siya ay wala na rin katiyakan kung gaano katagal pa nitong malalabanan ang sakit. Nagpasalamat naman ito sa mga natanggap na dasal mula sa buong editing community.
Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa iba pang kwento, kinaantigan ng netizens ang eksenang ito ng isang aso na tila inilalayo ang isang kuting sa kapahamakan. Patuloy kasing naglalakad ang pusa sa bahagi ng kalsada na dinaraanan ng sasakyan at nang ilalayo na sana ito ng isang sundalo ay tila nagkusa ng aso at siya nang mag-aalis nito sa kalsada. Ang heartwarming na eksena ng dalawang hayop, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Trending online ang eksenang ito ng isang kuting na palakad-lakad sa isang bahagi ng kalsada sa North Caloocan na lubhang delikado mula sa mga sasakyang maaaring dumaan. Kaya naman lumapit ang isang sundalo na kasama ng uploader na nagpapatrol sa lugar sa kuting na itatabi niya sana sa mataas na bahagi ng daanan nang biglang umeksena ang isang aso. Noong una ay tila sasaktan na ito, ngunit kabaliktaran pala ang nais nitong gawin. Para kasing alam ng aso na delikado na maglakad sa kalsada, kaya siya na mismo ang nagkusang ilayo ang kuting mula rito. Agad naman itong nagpaantig sa netizen sa TikTok na umabot na nga ng higit 300,000 hearts at higit 1.5 billion views. Ayon sa mga netizens, patunay raw ito na nagkakaramdam din ng care at emotion sa mga hayop at pakiusap nila sa publiko na maging mabait lalo na sa mga stray animals. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre sa usapang fur babies pa rin, isang aspin naman sa Las Piñas ang pinusuan sa social media. Bukod kasi sa pagdalo nito sa misa, ay kasama din ito sa prosesyon sa simula ng misa. Kwento ng ilang netizens, ang naturang aso ay alaga talaga ng pari na tumatakas lamang para samahan ng kanyang amo sa kanyang mga misa. Ang Good Shepherd na si Max, kilalanin sa report ni James Galange.
Likas na para sa mga Pinoy ang pagiging relihiyoso dahil sa impluwensya ng kultura at tradisyon. Pero ganun din pala ang mga fur baby. Isang aspin kasi ang pinusuan ng netizens na namataang hindi lang basta dumalo sa misa, kundi sumama pa sa entrance procession ng pari. Bansag ng mga netizen, ito raw ay isang tunay na halimbawa ng The Good Shepherd, bagay na sakto sa pangalan din ng naturang simbahan, ang The Good Shepherd Parish na matatagpuan sa Las Piñas City. Kilalanin si Max ang tinuguriang isa sa mga resident dog ng parokya na siyang pagmamayari mismo ng pari ng simbahan na si Father Gerson. Kwento ng ilang netizens, sa sobrang kulit ni Max eh siya na mismong tumatakas para lamang samahan ng kanyang amo sa misa. Habang ang mas nakakabilib, eh alam ni Max kung saan siya hihinto at saan siya pupwesto sa loob ng simbahan.
Hirit naman iba pang netizens, eh baka na-reincarnate bilang aso si Max na dati raw umunong naglilingkod din sa simbahan. Samantala, kasabay rin itong panawagan na dapat ay maging ganito ang lahat ng simbahan sa mga hayop na ayon sa karamihan ay kahit ang mga fur baby ay tinuturing ding mga anak ng Diyos. Humakot ng naturang video ng halos 900,000 views at mahigit 80,000 reactions sa TikTok. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa mga balita sa labas ng bansa, taas kamay ng certified fans ng American sitcom na Friends Just Like Me. Ito na ang chance mo para mag-ala Ross, Rachel, Monica, Chandler, Joey o Phoebe at i-recreate ang iconic scenes mula sa hit TV series. Ang mga dapat mong malaman sa The Friends Experience, The One in Manila. Iyahatid ni Angelica Cosme.
Iconic Friends Fountain, orange sofa, purple door at kitchen ni Monica. Yan at iba pang life-sized recreated set. Syempre, di mawala ang Central Perk at replica ng costumes and props mula sa hit American TV series na Friends ay dadalhin sa Pinas. Ang The Friends Experience, the one in Manila, ay masisilayan sa The Space at Solaire Resort and Casino simula October 8 hanggang November 30, kung saan maaaring i-recreate ng fans ang ilang iconic scenes sina Ross, Rachel, Monica, Chandler, Joey, and Phoebe. Kung matatandaan, higit 3 dekada na ang nakalipas mula nang unang inilabas ang Friends na nagkaroon ng 10 seasons. Bumida sa itinuturing na one of the most beloved TV series sina Courteney Cox, Jennifer Aniston, Lisa Kudrow, Matt LeBlanc, David Schwimmer at ang yumaong aktor na si Matthew Perry. Para sa tickets, exclusively available ito via Ticket World. Bisitahin lang official page ng GMG Productions para sa iba pang detalye. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, nagsampa na ng kaso laban sa social media platform na Facebook ang US lawyer na kapangalan ang multi-billionaire businessman at CEO ng Meta na si Mark Zuckerberg. Makaraan nitong magreklamo na paulit-ulit na tinitake down ang kanyang account. Libo-libong danyos na umano ang nagagastos ng abogado sa halos 5 beses na pagsususpend ng kanyang account dahil sa akusasyon na siya raw mismo ay nagpapanggap na isang celebrity. Ang buong detalye sa ulat ni Rose Babiera.
Isang abogado mula sa Amerika nakapangalan ang multibillionaire businessman at CEO ng Meta na si Mark Zuckerberg ang nagsampa ng kaso laban sa Facebook dahil sa paulit-ulit na pagsha-shutdown sa kanyang account dahil siya umano ay nagpapanggap na isang celebrity. Ayon kay Mark S. Zuckerberg, 5 beses nang na-disable ang kanyang account sa nakalipas na 8 taon at libo-libong dolyar na ang nawala sa abogado dahil nakaapekto ito sa pagkawala ng kanyang negosyo. Sa inihain na kaso, inakusahan ni Mark S. Zuckerberg ang Facebook ng breach of contract. Sa salaysay kasi ng abogado, nag-purchase siya ng advertisement sa social media platform sa halagang $11,000 na agad nitong tinake down. Aniya, buo niya itong binayaran pero hindi niya man lang nakuha ang serbisyo. Ayon sa Facebook, hindi raw kasi siya gumagamit ng totoong pangalan. Ang tugon ng abogado, 38 taon na siyang nagpa-practice ng abogasya na nagsimula pa noong sanggol pa lamang ang bilyonaryong negosyante, kasabay ng pagpapakita niya ng ID at mga credit card para mapatunayan na ito ang totoo niyang pangalan. Paglilinaw niya, siya si Mark Steven, habang ang Meta CEO ay si Mark Elliott. Mariin namang tumugon ang Meta at sinabing naibalik na nila ang account ng abogado. Anila na disable ito dahil sa error. Gumagawa na rin ang kumpanya ng mga hakbang para maiwasan na mangyari pa itong muli. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa huling kwento ngayong araw, arestado ang isang babae sa Amerika dahil sa pagpapanggap bilang isang dentista. Reklamo ng kanyang pasyente, gumamit ito ng ordinaryo at pambahay na superglue bilang pandikit ng veneers sa mga ngipin nito. Kung paano natimbog ang suspect, balikan sa report ni Rovic Manuel.
Marami ngayon na nahuhumaling sa pagkakaroon ng magandang ngipin para ma-achieve ang ninanais nating perfect smiles. Kaya naman marami ang sumusubok na magpagawa ng ngipin tulad ng veneers. Pero imbis na pretty smile ang ma-achieve ng isang babae na ito sa Amerika, eh naging damaged smile pa dahil sa isang impostor na dentista. Inaresto na ng otoridad ang kinilalang si Emily Martinez, 35 years old, residente ng Pinellas Park, Florida, USA, matapos siyang mag-perform ng dental procedures kahit hindi siya lisensyadong dentista. Nagpapanggap siya bilang isang smile makeover expert sa social media at nakapanloloko ng maraming pasyente. Sa isang ulat sa foreign media, inireklamo umano si Emily ng ilang individual dahil sa pagkakabit nito ng veneer sa ngipin gamit lang ang biniling super glue. Napag-alaman kasi na sobrang mura ng singil ni Emily sa kanyang mga kliyente sa full mouth veneer treatments kumpara sa ibang licensed dental clinics. Ang kanyang singil ay nasa $2,500 US o katumbas ng halos 143 pesos para sa full mouth na veneer attachment, malayo sa 900 to $1,500 US dollars o nasa 51,000 hanggang 85,000 kada ngipin para sa veneers. Sobrang mura nito kung tutuusin kaya't marami ang nagoyo. Mayroon din itong dental shop pero walang formal training bilang dental technician. Dahil dito, marami sa kanyang mga naging kliyente ang mas lalong nasira ang ngipin at nagkaroon pa ng impeksyon. Natuklasan na scam si Emily matapos na may magsampa na ng kaso laban sa kanya. Ang isa ay nagkaroon ng serious damage sa kanyang ngipin. Ang isa naman ay nagpatingin sa totoong dentista na natuklasang ginamitan pala siya ng Crazy Glue, isang brand ng household glue na hindi pang medical use. At ang isa ring biktima ay sumailalim pa sa emergency surgery para maayos lang ang mga nasirang ngipin nito. Nitong Marso, si Emily na dati nang inaresto sa kaparehong krimen ay nahaharap ngayon sa mga kasong fraud and practicing dentistry without license. Paalala ng mga eksperto, huwag basta-basta magpapalinlang sa murang halaga, lalo na sa ganitong mga ipapagawa, dahil imbes na mas gumanda pa ang ating mga ngipin, ay baka lalo pa itong masira. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya itag nyo kami sa TikTok at DZRH News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli sa susunod na linggo para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.